So ngayon mga katubo, meron naman tayong ano, ah, baradong floodrain. Ayan, kung nakikita niyan. Tapos ang ginawa natin dyan, doon sa baba, nagbutas tayo ng ano, ah, kisame. Kahit anong sundot ko kasi, ah, hindi bumababa yung tubig. Ang pagkakaano ko rito, parang halo siya. Nanigas na doon sa um, P-trap natin. Dahil yung nag-tiles nito ay hindi man lang nila tinakpan, hindi nila inayos yung uh, pagta-tiles nila. Bali yung tubo namin, hindi nila tinakpan para hindi malagyan ng halo. So ayan, kung nakikita nyo, meron siyang halo. Ayan, halo tumigas. Tapos yung uh, tubo, yung butas niya, hindi na siya diretso dahil nagbara na siya ng ano, uh, halo. Tapos doon sa baba naman, binuksan ko yung flooddrain. Uh, puno siya ng ano, puno siya ng halo doon sa flooddrain. Mamaya papakita ko sa inyo mga katubo kasi sinusunod ko na to eh. Uh, hindi natatanggal yung ano, ah, yung bara. Tumigas talaga yung ano, uh, halo niya doon sa P-trap. Kaya ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung ano, uh, bara para hindi na tayo magpalit ng uh, P-trap kasi mahirap, nasa loob tayo ng ano eh, kisame. Bali nagbutas lang tayo ng ano, uh, maliit, magkasya lang yung ulo ko doon.
Ayan siya mga katubo, ayan, ayan, kung nakikita niyo yan. Puno siya ng ano, puno siya ng halo. Kaya ang gagawin ko ay dito tayo magsusundot. Ayan, susundutin natin yan para malaglag yung ano, uh, mga barado. Yung tinuturo ko. Kasi kung magpapalit tayo ng ano, kung magpapalit tayo ng P-trap, medyo butas na ginawa ko. Kaya ako to binalikan mga katubo dahil hindi pa naman to na-turn over. Kaya kailangan natin ano, uh, ayusin yan bago ma-turn over itong ano, uh, building na to. Ngayon kung na-turn over na namin to, hindi na namin itong ano, uh, problema. Ang gagawa na lang nito ay yung maintenance dito sa uh, building. So ayan, kung nakikita nyo, medyo puno talaga siya ng ano, ng halo. Hindi ko alam. Ngayon kung makukuha natin yan, uh, mas maganda. Ngayon kung hindi naman natin matatanggal yung barado dyan, ang gagawin natin ay kailangan natin talaga palitan ng ano, uh, P-trap yan. Puputulan ko na lang yung tubo, yung bilos. Tapos yung P-trap, puputulin natin, papalitan natin ng ano, uh, panibago. So ayan, dahil naka-tiles na yan dun sa ilalim, kailangan uh, magputol lang tayo ng ano, uh, medyo maiksi.
Naglagay na tayo ng timba ng ano, uh, pansahod ng tubig dahil yung tubig ay sobrang baho. Minsan nga mga katubo, naliligo tayo ng ano, uh, ihi. Wala tayong magagawa dahil parte ito ng ano, uh, trabaho natin. Ganun talaga mga katubo. So ayan, uh, sinusundot ko na yung ano, uh, P-trap, uh, yung nalalaglag na ano, uh, mga bato-bato. Uh, galing talaga sa ano, uh, pagtatiles yung nakabara dyan. Kaya hindi makababa yung ano, uh, yung tubig niya. Ayan. Medyo natanggalan na natin ng ano, uh, mga bato-bato. Ayan. Hindi magkasya sa butas ng P-trap. Ayan. Kailangan natin matanggal yan. Tapos doon sa baba naman, uh, susundutin ko yan para uh, mabawasan naman doon sa taas yung ano, uh, barado niya. Kailangan matanggal tong ano, uh, buo na ano, uh, halo. Matigas na siya eh. Ayan.
Ito yung kanyang ano, alaman mga katubo dun sa ano, sa tubo na dito saka sa P-trap. Ayan. Ang daming ano, uh, mga halo, tapos mga bato-bato, mga halo na ano, uh, namuo na. Tapos yan, yung tubig na yan, medyo nangangamig talaga mga katubo. Wala tayong magagawa. So yan, ayan, ayan po yung kanyang ano, uh, laman doon sa tubo, yan po yung ating ano, uh, nakuha. Medyo marami-rami din po yung ano, uh, tubig ano, tapos yung mga bato-bato, ayan, ang dami rin. Kaya pala hindi makababa yung ano, uh, tubig dahil dito sa mga bato-bato. Ayan. Meron pa, hindi pa nauubos tanggalan yung ano, uh, mga bato-bato sa loob ng ano, uh, tubo. Medyo iniingatan ko baka mabutas yung ano, uh, tubo, mahirap na.
Mas maganda kasi mga katubo, kahit sa mga bahay-bahay lang, meron tayong uh, flood drain, tapos meron tayong ventilasyon. Kung sakaling magkaroon ng problema, uh, magagawa natin ng paraan. Hindi gaya ng ano, uh, diretsuhan na lang, wala tayong flood drain, tapos wala tayong uh, ventilasyon. Ang mangyayari dyan ay yung pinakamin talaga ng tubo, yung ating uh, hahagilapin dyan mga katubo. Kaya medyo mahirap pag nagbara yung main. Nako, yun po ang pinakamahirap mga katubo. So advice ko lang sa inyo, kahit sa mga bahay-bahay, kailangan meron kayong ano, uh, flood drain at saka ventilasyon.